Ito po, kaya inayos ko rito, eh, pinalugan ko ito. Yung nasa taas sa apartment, yung mga gina, dinala ko kahapon dun, bababa ko naman lahat dito, dito ko ilalagay na. Nagre-reklamo nakatigil dun, maingay daw. Kaya bababa ko na lang, dito ko na lalagay sa pwesto namin sa lamesa. Pag naayos to, maluwag dito. Mamaya magkakalas na ako, hahakutin ko na iba. Bababa ko na yun. O, si Fidel po ito. Pag nasa bahay, dirt na dirt. Pag nasa labas, neat na neat. Dito sa bahay, dirt na dirt ako. Tingnan nyo, ang ayos ko. Pantrabaho, maghapon nakaganto, gumagawa. Dami pang gagawin yun. Papahinga lang ako. Yung ref na ilipat ko doon sa kabila. Ayan, dito ko nilagay yung dalawang ref, ayan, sa puno. Ayan. Hmm. Hindi naman gumagana ito, walang premium. Premium. Pagkagawa din, napakatagal na. Sabi ko, ginapagawa, tama ng kuryente, taas. Tama naman, stock yan dun. Lagay na lang ng ibang gamit. Hmm. Mamaya nga po, maluwag na yan. Ah, tama-tama, dito siya ako mag, uh, pagdadart na, makapag-dumbbell pa. Yung dart ko, hindi ko nagagawa. Ang dami na, paglalaro. Salamat po.